Kaakibat ng baha ang mga sakit sa balat. Pero sa Laguna, ang bahang naging kulay puti matapos mahaluan ng pintura, nilusong pa rin ng mga residente. Ang paalala ng mga eksperto sa pagtutok ni Jonathan Andal.
Kakaiba pang bagyo na naranasan namin. Dahil mapuputing mga puso ang nakatira dito.
Palaisipan kung ano ang white baha sa viral video na ito sa Pila, Laguna sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sabi ng babaeng nasa video, ito'y dahil sa natapon na pintura.
Siyempre, pag tumaas yung tubig, tendency umangat din po yung pinakang galon po ng pintura. So, natapon.
Wala naman daw silang inindang sakit sa balat sa paglusong sa white baha. Si Alan naman ng Camaligan, Camarines Sur, inaalipungan na dahil sa baha. Ang kanya raw pangontra, used oil o grasa.
Mag-ano na lang yung used oil, tapos lana, yung lana, grasa, pwede nilagay dito sa mga ano, sa kuldas yung ano, tubig na marumi.
Pero sabi ng DOH, kung may alipunga, dapat kumonsulta sa doktor para maresetahan ng antifungal na gamot.
Dapat sundin po natin yung reseta kasi ang fungus, matagal ho yung gamutan.
Pero higit daw na bantayan ang nakamamatay na leptospirosis na noong Bagyong Carina, lumobo ang kaso at dumami ang kinailangang i-dialysis. Kahit kasi hindi lumusong sa baha, maaaring tamaan ito kung aapak o hahawak sa putik o burak.
Yung mikrobyo niya, yung Leptospira, kahit matuyo yung lupa, kahit yung alikabok, nandun po yun.
Kahit walang sintomas, mainam na magpatingin pa rin sa doktor.
Mga simptomas, naninilaw ang mata o kaya nag-iba ang kulay ng ihi, naninigas or sumasakit yung kalamnan, lalo dun sa calf muscles or yung alak-alakan. Mga advanced stage na po yan, nawawalan ng ihi.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 oras.